Wala na. So ngayon mag-update tayo mga katuka. So ito yung update sa Greenwoods. Ayan. So ayun na nga mga katuka, magandang tanghali sa ating lahat. So bali buhos kami ngayon ng tie beam. So meron tayong import, si Gary. Ayan. So bali naka-unsing unsing bags pa lang kaming semento mga katuka. So bali ubos ata ito ng twenty-seven. Ayan. So ngayon mga katuka, ah, buhos kami sa tie beam. So ang ratio natin is one to three. Isang semento, ah, dalawang buhangin, tatlong graba.
So ngayon mga katuka, napurma na namin yan lahat. So kailangan mga katuka, pag nagpurma tayo ng tie beam, kailangan marami tayong brace para hindi bumuka pag nagbuhos na tayo mga katuka. Kung mapapansin nyo mga katuka, yan, uh, kulang pa yan ng mga brace. So bali yun yun sa dulo, mga okay na yun sa brace. So itong sa may harap, kulang pa yan ng isang pabalagbag na kukulamber sa gitna mga katuka. So pupurma natin yan para mabuhusan na. Let's go! So ngayon mga katuka, binuhusan na namin yan ng tubig, yung mga porma, para mabuhusan na namin. Tapos ngayon kung mapapansin nyo, merong nakatayo dyan ng mga bakal. So bali abang yan mga katuka para sa dawil. So ang distansya niyan is uh, sixty by sixty mga katuka, galing sa gitna ng poste. So yun yung pagbabakal namin, siksik yan mga katuka ng bakal. Tapos ngayon mga katuka, kung mapapansin nyo yan, matubig pa rin sa lugar na to. Yan, binubuhusan na nga ni Gary ng tubig mga katuka para ready to buhos na yan mga katuka. Let's go, buhos na tayo. Tamang papawis na yan mga katuka.
Open mixer boy. So ang ganda ng open ng mixer namin. Hindi haga-haga lang yan mga katuka. Yan. Sige. Oh! Mga, mga mixer. So bali one bag, one bagger mixer lang to mga katuka.
So bali magbubuhos tayo ngayon ng biga mga katuka. So meron tayong uh, one bagger mixer. So ngayon mga katuka, ang gagamitin natin ng concrete mixture nito is uh, one two three. So ngayon uh, sa per cubic meter is yung isang simento one cubic meter, tapos dalawang buhangin, dalawang one cubic meter na buhangin, tatlong one cubic na graba. So ngayon mga katuka, kung mapapansin nyo, yung grabang nailagay namin is anim. So bali ang bali dalawang sako niyan is one cubic meter yan mga katuka.
Ilan yan? Anim? Anim. Anim.
So bali nilagay lang namin sa sako para mabilis yung trabaho. So ngayon mga katuka, ang unang isinasalang natin dyan is yung konting tubig. Tapos sunod dyan is graba. Tapos pangalawa itong simento ng mga katuka. Kung mapapansin nyo, yung simento na ang isinunod natin sa graba. Tapos ngayon ang pinakahuli dyan mga katuka is yung uh, buhangin.
Wala nang graba? Wala nang graba?
So bali apat na sakong buhangin yan. So kailangan tatansyahin lang natin mga katuka yung tubig niyang uh, halo natin para hindi masyadong lugaw. So bali sa isang simento mga katuka, kailangan isang timba lang yan mga katuka ng tubig para sakto lang yung pagkahalo natin yan. So yan na, naglagay na ng buhangin. So shout out sa dalawang ito. So napakasipag maghalo. Napakasipag maghalo ng dalawa. So isa, dalawa, dalawa. So bali pangatlo na yan na buhangin. So ngayon mga katoka, bali pang-apat na yan, yan. So yun yung pinakahuli, apat na buhangin. Tapos ngayon mga katoka, kung mapapansin nyo, uh, pag may mixer tayo, mabilis yung halo mga katoka. Ayan, yan yung uh, halo natin mga katoka. So hindi siya lugaw na lugaw, tama lang yan mga katoka. So bali yan yung buhos namin sa ating biga. So bali mas maganda pag may mixer mga katoka kasi walang sayang, walang tapon yung simento. So bali talagang salang-sala ng mixer. So walang tapon na simento mga katoka. So ngayon mga katoka, buhos na yan, yan. Nagpakahanda na yan sa pila mga katoka. Mga shout out, shout out daw kay Padimper. Shout out sa iyo Padimper. So ngayon buhos na tayo. Umpisa na natin ang buhos para pagpawisan, lumabas na yung mga kobra dyan. Oh, nagpapapogi pa si Padimpol. Shout out kay Tonton. Shout out sa iyo, Ton. Parang si Cardo lang to na. So shout out sa iyo, Tonton. Si Mark Anthony Falcon. Papalo nyo yan mga katoka. So buhos na tayo. Let's go!
So bali nakabuhos na kaming tie beam yan. So bali itong kwadrado pa lang mga katuka. Itong square pa lang nabuhusan namin. So bali papunta kami ron. So kailangan pulido ang pagka-brace ng ating mga porma para hindi bumuka. So bali ito yung mga tropa natin na buhos tire. Meron tayong mixer para solid ang buhos.
Lakay din yun. Pero yung isang medyo pumapalag-palag.
Ayan mga katuka. So bali yan yung steelman natin. Si Kajun John. Ayan. Lumilipad. Nagpe-prepare na rin yan mga katuka sa mga poste-poste. Ayan. Meron na rin anilyo yan. Nakaabang na yan para sa poste. So bali si Kinit tsaka si Junjun ang steelman. Kilos, may video. Kilos! <laughs> Ah, ayan lumili. Talagang
Yan ang gusto ko. Yan ang gusto ko.
tal talagang umuupo, talagang umuupo sa ere mga katuka si Kajunjun, no? Wow. Mga steelman. <laughs> Tapos nahulog ano. So bali wala, ang scaffolding yan. Yan yung mga Spider-Man natin. Pinanganak para mag-steelman. Oh, panat. Ano? Tara. Oh, pisto. Pisto na. So ipagpapatuloy natin yung buhos mga katuka. Ito yung update sa Greenwoods project natin. Ayan. Ngayon lang tayo nakapag-update kasi busy sa hukay. Puro hukay.
Kailangan matapos, kailangan matapos natin ito ngayon.
Kailangan matapos. Kailangan matapos na.
Ano pa akong buhos eh. Buhos pa sa kabila eh. Pupunta pa ako dun.
<laughs> May meeting sa buhos, ano? Ayan na, ayan na to. Oh, so ayun na mga katuka, tapos na tayo sa buhos. Tapos na yan, paikot. Ayan. Nag-ubos ng ilang semento to, Gerald? twenty-five? twenty-five to, no? twenty-five? twenty-five semento, no? twenty-five semento ang inubos ng ating tie beam, mga katuka.
Ha? Ano, ano?